Welcome back to our channel again. <laughs>
Eh.
Hindi, wala kami maisip na content kasi kaya matagal mag-upload ng mga videos. So ngayon, ito yung ginagawa namin ngayong hapon. Kasi nagpapagawa ng bahay yung kapatid ko. Ito, piniprepare ko yung snack nila. Afternoon snack. So, para makaano sa coffee, ilalagay ko dito sa, eto, sa pitcher para i-mix ko siya lahat. Para yung lasa ay lahat ay lasang kape. <laughs> Lasang kape. <laughs> Kayo guys, anong ginagawa niyo dyan? Ah, nga pala, ito yung ano nila, oh. Scrambled egg para sa bread nila. Kasi pagka umaga, nagluluto kami. Kung ano-ano. Halimbawa, lomi, pansit, or bihon. Kasi walo sila sa labas nag-work ng bahay. Kaya yun, matagal kaming hindi nakapag-upload dahil sa wala kaming maisip na content, guys. So sana kung sino meron alam na pwede namin may ano sa YouTube channel, paki-comment down below sa aming YouTube channel. Okay. Tapos ano pang pag-uusapan natin ngayon? <laughs> ECQ na naman sa Manila. Ang hirap ng ganyan, ganitong buhay, yung laging ECQ kasi hindi ka nakakapag-move on or hindi nakakapagsimula ulit sa ano, na dapat simulan. Kaya yun, mahirap sa ngayon punta-punta ng Manila or something. Depende kung talagang kailangan ng umalis. Ako nga, ang tagal-tagal ko na rito, pero okay lang naman. Kasi hinihintay ko pa yung second dose ng vaccine ko. Oh. Kayo guys, nakapagpa-vaccine na ba kayo? Ikaw, camera woman, nagpa-vaccine ka na ba? <laughs> Takot-takot ang iba magpa-vaccine. Kasi yung ano daw, yung effect ng vaccine. Kasi di ba, pagka nagpa-vaccine ka, natural na yun lagi may effect kasi ibig sabihin, nag-ano ka agad, gumana ka agad yung vaccine na nilagay sa'yo. Nakilala ka agad ng immune system mo. Kaya yun. Ako, nung nagpa-vaccine ako, medyo ano lang, okay lang. <laughs> Okay lang. So ngayon, hinihintay ko pa yung second dose. Medyo matagal yung AstraZeneca.
Dito kasi sa amin, yung iba namimili din ng vaccine. <laughs> Ewan ko ba, ano ba yun, bakit ganun. So, ngayong hapon, ito lang. Prepare ng ano, snack ng mga worker. Kasi ipapakita ko sa inyo mamaya kung saan. Doon sa kabilang bakod.
Una.
Nga pala guys, hopefully, makakuha na rin ng salary. Sana in God's willing yung aking kapatid na siya yung may-ari ng channel na to. Sa kanya. Kaso hindi pa siya masyado nagpapakita kasi surprise. <laughs> Kasi daw sabi niya, magpapakita siya ng <laughs> mukha niya pagka may ipin na siya kasi wala siya rito ipin. Kaya nahihiya pa siya. Siya yung tumatawa sa camera guys, pag narinig niyo. Yan yung may-ari ng YouTube channel, tinutulungan ko lang siya. Kasi may mahiyain siya, hindi marunong. Sabi ko nga sa kanya,
Uy, ate, ako yun na. Ibutang dito.
okay. Sabi ko nga sa kanya, dapat ipapakita namin sa inyo yung mga view, yung magagandang view dito sa amin, sa Bicol, dito sa amin lugar sa Bulan. Kasi madaming mga natural resources din na magaganda dito sa amin. Katulad ng mga beaches, yung mga natures na magaganda. Kaso hindi nga siya pa lumalabas dahil sa nag-iisip pa kung anong i-content na mas maganda pa. Kaya yun.
Ikaw,
So far, sana, hopefully, makakuha na rin ng ano siya, ng salary niya. Kasi ang tagal-tagal din niyang hinintay ito. Tsaka malaking tulong na din sa kanya din yung channel niya. Kasi, di ba, practically speaking, di ba, malaking tulong ang YouTube sa tao, lalo na sa katulad natin, yung, ano, nag-strive hard din na para kumita kahit paano. Ayun, sana hopefully guys, sa panonood nyo ng YouTube channel niya, na matulungan nyo siya at mag-like and subscribe kayo. <laughs> Yun lang muna for now. Pakita namin next 1 minute lang. Ulaan mo.
Ah!
Ano sabihin ta? Mau na, start mo na. Kaway-kaway kayo dyan. Hello guys! Kaway-kaway kayo! Kaway-kaway! <laughs> Naiwag na yung shade.
Yung pagkiti.
Ako na, ako na, ako na, mapainom.
Nakaano na yun,
Start mo na siya. Ito yung ano.
Ito yung pinapagawa ang bahay ng kapatid ko. Yan. Yan siya, oh. Okay. Yan yung mga worker. <laughs> Aray ko, aray ko, aray ko, aray. Nga pala guys, ito yung bago namin family member. Si Kusugu. Kusugu. Si Kusugu. Tayo ba korte?
<laughs> Naimod na.
Kusugu! Dito na kayo. Oh, umuulan. Okay. At saka may bago pa kami isa pang family member nandoon sa labas.
Oh.
Okay ba ipakita yun, no? At yun na yun. Nga pala guys, ayan na yung ano namin. Yan yung ano namin. Dati 'di ba nakita nyo nung una, wala pa yung tanim. Ngayon, ang ginawa namin, ginawa ko, nilagyan ko na siya ng mga tanim. Tingnan nyo. Oh, di ba maganda na siya guys? Di ba dati ang papangit ng mga dito kasi mayroon pa siyang bahay ng ano, bahay ng manok. Ayan na siya, oh, madami na akong string beans. Actually, nakakuha na ako dyan, naka-harvest na ako siguro mga thrice na siyang nakakapag-harvest ako ng string beans. Ayan yung bunga niya guys. Oh, kung nakikita niyo, oh, di ba? Madami siyang bunga. Dati kasi, dyan siya nakalagay. So, ang ginawa ko, tinanggal namin dyan kasi pinaganda ko nga yung ano namin, yard para hindi siya masyadong pangit tingnan. So, ang ginawa ko, nilipat ko dito. Actually, tinanim ko yan. Lahat yan tinanim ko. Sabi nila, kinakain daw ito. Itong gulay na yan. Yan. Eh, kaso hindi namin alam, sabi ng sister-in-law ko. Kinakain daw yan. Sinasahog sa munggo. Ayan. <clears throat> Ayan yung kalamansi ko da. Yan yung turmeric. Tsaka meron akong gabi nandun sa gilid. Tsaka ito, may panibago na naman akong sitaw. Ayan. Tsaka yung aming papaya, nandyan pa rin siya. So, madami na rin akong tanim dyan sa gilid. O yan, namulaklak na yung isa kong tinanim. Tingnan nyo guys. O, diba? Sarap tingnan. Pagka namumulaklak na yung pananim mo. Tsaka ayan, yung mga bago kong tanim. Yan. Yan siya. Ayan, ito, very rare kasi ang dahon nito. Ewan ko anong pangalan niya. Yan, tsaka ayan. Tsaka ito. Oh, di ba guys? Ganda tingnan siya. Ayun, oh. Yan din siya. Yan. Oh. Sabi nila, Montera daw yan. Oh. Ayan siya. Yan yung mga bago kong tinanim. Ayan.
Diba? Nagko-collect ako ng iba-ibang dahon. Ayan siya. Ito. Rare siya. Ayan siya, oh. Ayun, namulaklak na rin yung ano namin, oh. Namulaklak na rin. Ayan siya. Okay, yellow. Di ba? Tsaka yung aking mga ano, oh, namulaklak na rin siya. Siya. Ay, ayan. O, di ba? Oh, ang gaganda. Naku, umuulan na. Umuulan na siya, umuulan na. Ayan. Na, na. Oh, tingnan yung weather dito sa amin, guys. Umuulan na naman, tsaka ano siya, cloudy. Oh, sige na. Sige, 1 minute lang.
Ito, di na nag-aabot ng TV.
Mag-bye-bye lang ako. Okay, guys, ha?
Tita, di na nag-aabot ng TV.
Oh, wait lang.
Hello, guys.
Oh, okay, guys. Thank you for watching. Sana ano, like nyo saka share and subscribe para hopefully next month makapag receive na rin siya ng salary niya sa YouTube kasi confirmed na. Thank you sa inyong lahat.